Woohoo! Ayun oh, may Mcdo oh. Ayan, mag-aalmusal tayo dyan. Almusal tayo dyan. After nating magpapawis. Tapos doon, merong pizza. Kakain tayo dyan bukas. Tapos meron ding Oporto. Try natin yan sa Sunday. Whew! Success! Paldo na naman tayo. Nakapag-workout na tayo ng almost 1 hour and a half. Pauwi na tayo. Pero mag-aalmusal muna tayo doon sa Mcdo. Karamihan kasi na sineserve nila doon, nung nakaraang araw kumain ako doon. Nag-almusal lang. So wala silang chicken, walang rice, mostly mga burger, iba-ibang klaseng burger. Tapos mga fries, chips, chips pala tawag nila dito, chips. So yun, doon muna tayo mag-aalmusal. 2:30 pa naman ang pasok natin eh. So, cheers! Order. Skip natin.
You okay with the board?
Yes, I'm all good. Thank you very much.
All good. If you need anything else, just let me know.
Will do. Thank you.
So, yan.
That's all right, that's all good. Have a good day.
You too.
You're right, you're all good. You're all good.
Merong coffee, right?
So Yay, nakuha ko na yung ating order. May pangbaon na tayo mamaya.